Sabi ng Diyos mismo, ang panganay na lalaki, anumang nais mong gawin para makapagtago at makailag sa aking mga salita, ay tatama at tatama pa din ito kung para sa iyo ito. Kahit man ano pang gawin mong paraan para maiwasan ito, patuloy ka nitong hahabulin hanggang sa kaduluduluhan ng mundo. Huwag maging kampante na para bang alam mo na ang lahat ng ginagawa ko sa lupa, kaya napakatigas ng ulo mo at paulit-ulit na tinutuligsa ang mga sinasabi ko. Masyado bang masakit para sa iyo na tanggapin ako? Masyado bang mababa ako para sa mga pamantayan mo para tanggapin ang pag-iral ko? Kung gayon, paulit-ulit na hahabulin ka ng aking mga salita. Ito ay gaya ng grupo ng mga balang na handang pinsalain ang lahat ng madaanan. Lahat ng mga laban sa akin, kahit sa kanilang mga isip, ay hahatulan ng aking mga salita na maaaring ikamatay ng kanilang laman, kaluluwa at espiritu. Sino kung gayon ang nagdududa sa akin sa kanilang mga isip? Sino kung gayon yaong mga ayaw nagpapatotoo sa akin? Kung gayon, maghintay tayo sa tiyak na panahon na mahatulan ko kayo. Walang pinatatawad ang aking katwiran sa lupa. Sabihin man ng tao, paano ang gayong kaliit na kasalanan ay nagdulot sa akin ng kapahamakan? Sasabihin ko ito sa harap nila. Hindi lamang tao ang kinalaban mo, kundi ang Diyos mismo na nakaupo sa dakilang puting trono. Kaya sino mang laban sa gawain ng mga huling araw, sino mang nais pigilan ang pagkalat ng aking mga salita at pagpapakita ko sa lupa, ay karapat-dapat na dapuan ng mga salot, sakit, sakuna, puot at sumpa ng makapangyarihan sa lahat. Isa ito sa mga atas administratibo. Alam man ito ng tao o hindi, hindi ko na pananagutan ang mga ito. Gaya nga ng sabi ko, hindi lang tao ang kinalaban nila, kundi ang Diyos mismo na makapangyarihan sa lahat.